Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marian, 38 years old. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa suporta sa akong bana sa iyang anak sa gawas. Aron hisabtan, sugdon ko sa dihang wa pa ko mahibaw nga nakapamabdo siya og lain og nangita ang babae niya didto sa amo. Ingon ini ang mga panghitabo.
Mayo! Ayo!
Kinsa man ron? Kasayo ba? Kadiyot lang! Unsay ato nimo?
Na ba si Ray?
Ang akong bana, ni trabaho na ra ba? Nga naman unta di ay?
Gusto lang kong mahibaw siya. Nga mabdos ko og siya mo'y amahan.
Unsa? Tinuod kasi mong gisulti day?
Dili ko mag-effort og anhis inyo kung nagbinuang pa ko. Mianhi ko aron mangayog suporta gikan niya. Tungod kay dili ni nako kaya nga ako rang usa.
Miss, pwede ba ginahinayon lang una ko nimo, ha? Nahinay lang, bi. Makigsulti una ko sa akong bana inig abot. Unsay pangani mo?
Han.
Maayo kay naabot na ka.
Oh, unsa man hitabo nimo nga mura man kag wa sa mood? Niya po na ka?
Kinsa ni si Sheila?
Ah,
Dini siya ganina. O gipangita ka niya.
Oh, wa ko makailaan oy.
Mahimo ba ayaw pa makakre? Iya kong gipakitag mga selfie ninyong duha.
Oh.
Lain na nimo oy. Mabdo siya sa imong anak. Ikay aman.
Day,
Ngano nabuhat man nimo?
day, day, wa na ko
Ngano?
Pasaylo ako. Dili na nimo usab. Basta ilan akong biyahe.
Unsa may plano nimo karon ha?
Ni ako dili tungod kay gusto ta mo sa mukon man nagtiayon. Ang ako lang hangyo nimo, child support.
Unsa may paagi ninyo anak, miss? Nga naibaw man kang pamilyado nga tao ang akong banang imong gipatulan.
Ah, kining day, mutingog ko.
Okay, sige.
Kuan kining Sheila. Dili ko makahatag og full support sa bata. Tungod kay naasab ko'y duha ka mga anak nga nagkinahanglan sa ako suporta. Unsa kay maayo og ato lang tungaan ang pagsuporta sa bata?
Sige, okay na ko anak. Goods na ko anak. Ang importante nga napakoy mahatag sa akong mga ginikanan.
Salamat sa pagsabot.
Mao ra ni imong iintrigo nako re.
Pasensya na han ha. Pero hapit ang magod mga anak si Sheila. Naglain na lang kung daan para ana.
May nalang gani nga na ako'y akong kaugalingong trabaho. Kay kung wa pa, ambot na lang. Magnganga na lang mis kagutom sa imong anak ron.
Marian. Han, hibaw kong dako kay kog sa nga nahimo nimo. Pero gusto gyapon ko nga magpasalamat nimo dako kay wa gyud ka mobiya nako.
Dili lalim ang sakit re. Pero nahuna-huna nako. Tao lang ka nga masayop. Ang importante nga nakat-on ka. Og unta dili na ni mausab pa, ha? Kay kung mausab pa gani ni, dili ko kasigurado kung kaya pa ba na akong magpabilin sa imong kiliran.
Han, mahal kay tika. Ug isaan nako nga dili na nimo usab pa.
Oh. Han? Ngano man ka nga magulanon man ang naong nimo?
Na humanang akong kontrata day. Wala ko'y trabaho.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Nakita gid nako ang kaguol sa kumbana nga nawad-an na siya trabaho. Kay gawas nga wa na siya ikasuporta namo nga iyang legal nga pamilya, wa na sad siya ikahatag sa anak niya sa gawas. Pero sa akong bahin, isip iyang asawa, nisabot ra ko kay total, naamsag ko'y akong kaugalingong trabaho ug kaya ra na akong suportahan ang akong pamilya. Sa diyang nawad-an og trabaho ang akong bana, nakapalyar siya og hatag og suporta sa usa ka kinsinas. Unya,
Ma, awa ma. Gipost si Papa sa Facebook.
Ha? Unsa man ang nga post?
Wa ko nihatag og suporta si Papa, ma. Daghan pa jud og shares.
Unsa?
Sagdi na sila eh.
Sipsagdan. Musugod lang ka rin nga pakauwawan ka sa social media. Tarong magod ang iyang gibuhat, ha? Dili siya kasabot nga wa kay trabaho karon. Sa may iyang ihatag nimo?
Ah, sagdi lang ko, day. Masulbad na ni.
Oh, kinahanglan gyud masulbad. Kinahanglan gyud nga masettle dayon eh. Kay dili ko gusto nga apil akong mga anak nga mauwawan ini. Nagtuo ka nga dili maamong nga atong mga anak ini re.
Day.
Ayo! Ayo!
Kadiyot lang. Ah, ngano sir?
Ma'am, taga barangay ko. Na siri.
Oh, naraman akong bana. Ngano man sir?
An? Ano? Sa problema?
Oh, sir, may adlaw.
Oh.
Nakoy dang 5 liter, sir.
Oh.
Sa unsa man ni sir?
Unsa man ang bayhana oy? Dili siya makasabot nga wa kay trabaho.
Day.
O unsa to? Kinahanglan parehas ang imong suporta sa akong mga anak ug sa iyang anak. Ha, wa siya malipong. Tingaling nagtuo na siya nga kana mga luho sa atong mga anak gikan nimo nga gikan ra ba gyud nako re.
Ah, sige lang, day. Mapangitaan rin na ako paagi.
Mura man hinog, isalig na lang niya tanan diha nimo. Ha, tuga-tuga. Nya dito, dili makaya. May gani kay gibarugan nimo ang imong responsibilidad niya.
Day.
Mao gyud ni among problema mga nagtiayon ron kay sige post ang babae sa social media nga hasta ang among mga anak mauwawan na lang hinuon og apil. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Makapugos ba di ay siyag pahatag og suporta sa akong bana? Nga kun buot huna-hunaon, wa pa man gyud nakakita og trabaho ang akong bana ron ug ako usa ang niabaga sa tanang galastuhan sa among bahay karon. Ikaduhang pangutana. Sige siya og post sa social media bahin sa akong bana nga hasta ang akong mga anak mauwawan og apil. Husto ba ang iyang gibuhat? Unsa may angay na buhaton ini? Pwede ba namo siyang kasuhan sa iyang pagpakauwaw sa akong pamilya? Ikatulong pangutana. Husto ba nga ni demand siya sa akong bana nga dapat fair ang suporta sa akong mga anak ug sa iyang anak? Ikaupat ug katapusang pangutana. Pila man gyud ay ka porsyento ang angay isuporta sa anak sa gawas? Naa bay gi-require nga porsyento ana or magdepende ra na sa sabot? Naa man gud unta to sila kasabutan nga tungaan nila ang suporta sa bata. Pero murag mahog naman hinuon nga iyang isalig tanan sa akong bana.
Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marian.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako, mga suking tigpaminaw, ang inyong tingog nga mapaminaw sa kahanginan karong adlaw. Mao na ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga suking tigpaminaw, karong adlaw, no, ako sa yung tingog, wa pas Dr. Obra, gabakasyon pa, pero padayon gihapon tas ato ang programa and dili gyud ta magduha-duhag pada sa ato ang mga suwat, no, ato ang pagpa-share sa ato ang mga problema, no, o kanang ato lang yung paningkamutan nga amo gining paningkamutan nga alang iyong mga suwat amo ginang mahatagag kinabuhi pinaagi sa ato ang mga artista sa kahanginan. Pero sa kadaghan, guys, no, muna kanang first come first serve basis ta. Unya padayon lang gud mo og paminaw kay wa ta kabaw ugma, sunod adlaw, sunod semana, inyo nang suwat ang amuang mahatagan og tambag, inyo nang suliran ang mahatagan og mga sugilano, no, ang mahatagan og kinabuhi sa radyo pinaagi sa ato ang mga artista nga labing maayuha, no, muda sa ilahang mga roles matag adlaw. Magdepende na, no, kung unsay ilahang role, pero a big thank you and a big shout out sa ato ang director, ato ang writer, ato ang spinner, ato ang mga cast, ato ang mga artista sa RMN Production Center. And daghan kayong salamat sa mga padayon nga mag-like, mag-follow, mag-comment, no, sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat kaayo ninyo. Ug sa mga nag-like ug nag-follow and naminaw nato sa YouTube nato ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Okay? And greetings also to Teleron Relativo, kang Marilyn Cadalio Dayday, Dolor Impas Auman Inohas, Tess Mel Caballero Barliso, Vince Vencilaw, Iching Camelio Kila, and kang Flora Lee Pellegrino. Makatawa ko, kiba mo nga, no? Kay nagpost ko picture sa akong pag-umangkon, wa mo nagtanaw, pareha mig middle name, Tantengko. Ako to pag-umangkon, uy, gwapo lang. <laughs> Pareha ka gwapa na ako, gwapo, pero tanawa mong smile, pareha ra gyud, no? Amo ang chin, pareha ra gyud pag umangkon to nako. Greetings ako ang mga parente dinha sa Bais City. Letter sender karong adlaw, punto legal man ta, tawgon nato sa pangalan nga si Marian, taga Cebu City, kabahin sa suporta sa iyahang bana sa iyahang anak sa gawas. Kay ang iyahang bana naa man ni anak sa gawas, no, nga wa man gud siya kabaw, no, nga nakamabdos na inig laing lalaki, laing lalaki, laing bayi, no, ang kaning iyahang bana, no. So muni ang iyahang Gibuhat. Of course, as asawa ni sana ning luom ning utong man ni si Marian. Pero mo lagi ni problemang managtiayon. Unya, magsigig post ang babae sa social media hasta sa ilahang anak mauwawa na pud kuno. So mo ni ang una niyang pangutana. Makapugos ba di ay ang iyahang ba ang bana, no, nga mahatag gyud og suporta ngadto, no? Unya ug kung buot huna-hunaon, wala pa man gyud nakakita og trabaho <clears throat> ang iyang bana ron. Ug ako usa ang niabag sa tanang gastuhan sa balay. Of course, ang kanang paghatag na tug suporta, personal na siya. Labi na kung pananglitan ikaw ang imong gisuportahan anak sa gawas, wa gyud intay labot ang imuhang asawa. Pagsuporta anang imuhang gipamabdusan didto, di man gani niya kadugo, nagdana gani na no naghasol sa inyuhang kaminyoon, unya inyo imo na noo paapilog bayad paambagon sa buhi nimo, no? Ayaw. Dili na, that's not the concept of support. Support sa ato ang mga bata magikan na labaw nag anak sa gawas, magikan guna sa ato ang personal nga funds. Busa og wa pa siya trabaho, ikaw Marian, dili ka mapugos sa asawa o sa asawa, sa mama, kay kamli asawa, di ka mapugos sa mama sa bata nga mo shell out para makahatag og suporta dito. Of course, makasabot ko nga if para lang way gubot, kay of course, no, maayo man kang pares as long as worth it ni ang imuhang bana kani si Ray nga tabangan nimo. Pero ngano wa mo pud ni siya trabaho tuod? Ngano wa mo pud ni siya nangita nga dako man pud ni siya tulubagonon, no, nimo sa inyong anak ug sa anak niya sa gawas, no? Hinaot untang magtrabaho pud intawon ka, Ray, ayaw pagsiting pwede salig ni Marian. Ikaduhang pangutana, sige siya og post sa social media bahin sa akong bana nga hasta akong mga anak mauwawan og apil. Husto ba iyang gibuhat? Unsa may angay namong buhaton ani? Pwede ba namo siyang kasuhan sa pagpakauwaw sa akong pamilya? Pwede kaayo, ang tawag ana cyber libel. Kaya ang kasong pagpakauwaw nimo is called libel, pero kung gigamit nato ang social media, internet, no, kaning online nga mga platform, gigamit ang teknolohiya sa pagpakauwaw sa usa ka tawo, cyber libel ang tawag ana. Pareho ra na sila pero mas taas-taas og silot kung makonbikto manggani ka. Ikatulong pangutana, husto ba ang iyahang demand sa akong bana nga dapat fair ang suporta sa akong mga anak ug sa iyang anak? Actually, dili kay illegitimate man, no? Unya, dili man na magpariha kay magdepende man na sad sa capacity sa giver. Kay ikaw, trabaho man ka, nya kamo mang duha pud ang nag-amuman ng inyo. Nya siya, no, ang babae angay pud mangitag trabaho, di man siya pwede mahimong pensyonada lang, no, ngadto sa imuhang bana, no, kay sila mang duha ang suporta, di ra man sa papa, sa mamagpapa man gyud na sa bata magikan ang suporta, so it cannot be equal.
Ikaupat ug katapusang pangutana, pila man gyud ang porsyento nga angay isuporta sa anak sa gawas? Naa bay gi-require nga porsyento ana or magdepende ra sa sabot? Naa man gud unta to sila kasabutan nga tungaan nila ang suporta sa bata. Pero purag mahog man hinuon nga iyang isalig tanan sa akong bana o diha gyud ta nasayop, no? Ang konsepto sa suporta, dili ra gyud na nga ang usa ra ka tawo ang paggastuhon tanan or ang papa may pangayuan sa tanang gastuhan. Kumaker man kang inahan. So kamong duha ang musuporta, no? So depende pod na sad siya sa capacity pod sa atong gipangayuan. Balansihon siya sa panginahanglanon pod sa bata, no? Now, capacity of the giver and the needs of the child muna ang kanang kasong support, di gyud na mahimong final. Maski naa nay order nga ikaw mohatag ka ani matag buwan, mahimo sa gyud nang i-adjust accordingly nga usahay, okay, atong panahon na nga ning ingon na ang korte nga muni akong bayranan, can afford pa ko. Unya nawagtangan pa man kurog trabaho, maglisod ko, kanin na lang akong makaya. Or balihon na to, 2,000 ra gyud akong makaya, pero hala, naswertihan, nakadaog sa loto, dako kaayo, pila ka milyones, na promote, dakog trabaho, ning boom ang negosyo, pwede pod natong padak-an, no? Or on the part of the child, karon wa pa man nagskwela, so wa pay tuition fee, wa pay uniform, wa pay bag, wa pay sapatos, pero inigskwela ani madungagan man pod, so pwede pod na siyang i-adjust para patasan. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.